I-boycott ang Chinese products. Yan ang panawagan ni Albay Governor Joey Salceda. Ganti raw ito sa pambubuli ng China sa Pilipinas. Pero tila hindi ganon kadaling pigilan ang mga Pinoy sa pagtangkilik sa mga produktong made in China. May report si Tina Panganiban Perez.
Kung palakihan din lang ng bansa at paramihan ng mga armas, walang panama sa China ang Pilipinas. Pero small but terrible naman ang ating bansa sa pagdepensa sa mga inaangkin nating isla sa Spratly Group of Islands. Malinaw kasing pasok ito sa ating teritoryo base sa ating mga batas at sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Pinaniniwalaang mayaman sa oil at gas deposit sa mga isla sa Spratlys. Si Albay Governor Joey Salceda hindi nagustuhan ang anyay panghihimasok ng China sa Spratlys kamakailan lang kung saan tayo pa raw ang lumabas na masama.
Nagbago ang aking pananaw sa mundo nung maging governor ako. Di ba? So, they only realized, but ang tunay na nakakabwisit sa akin, eh pinapanood ko, tinitingnan ko yung mga headlines sa ibang bansa. China scolds Philippines. Ano tayo, bata? Ano ba? Wala naman tayong ginawang masama. Sila nga ito nang himasok pa sa ano, sa bakuran natin. Ang pinakahuling mga salita ng lupang hinirang, aming ligaya na pag may nang aapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Eh may nang aapi. Mapa namin, nilagyan na namin ng mga na yung mapa, lahat ng mapa.
Dahil hindi natin kayang daanin ang isyu sa armas, ang rekomendasyon ni Salceda, saktan ang bulsa ng China.
Ang meron lang talaga sila.
Hanggat hindi raw tayo tinatantanan ng China sa isyu ng Spratlys, wag daw muna tayong bumili ng kahit anong made in China.
May military doctrine. What you cannot defend is not yours. So, nasa mga ordinary Pilipino na yun, ipakita at least, hindi naman natin patutumbay ng China. Ang kailangan marinig ng China ang boses ng mga ordinaryong Pilipino na nagkakaisa tayo at uh, ang pinaka ang pinaka-epektibong paraan ay ang hindi pagbili ng kanilang mga produkto.
Base sa ulat ng National Statistics Office, umabot sa four billion dollars ang halaga ng mga binili nating produkto sa China noong unang parte pa lang ng twenty ten. Karamihan ay electronic products, mineral fuels, lubricants at mga katulad na produkto. Pero ayon kay Salceda, mas malaki ang ipinapasok natin pera sa China dahil maraming produktong made in China ang ini-smuggle sa Pilipinas.
Vloggers tumitingin sa amin. They get a lot of kahapon,
Ang tansya ni Salceda na isa ring financial analyst, posibleng umabot daw sa twelve billion dollars ang kinikita ng China sa Pilipinas. Sa Divisoria, nagkalat ang mga produktong made in China mula sa accessories, nail polish, mga laruan.
Last ba nami made in China.
Pati mga gadget, iba't ibang gamit sa bahay at kahit shades.
Ma'am, saan po gawa yung mga shades na binibenta niyo?
Made in China.
Lahat po.
Mm, lahat naman eh.
Kami po kayong iba-ibang produkto dito. Saan po gawa?
Ah, China po.
Lahat po ng products.
Opo.
So yung mga F M radio, pati po yung bag hooks, keychain, lahat po yan, ballpen.
Opo, galing China po yan lahat.
Lahat. Ano po ba ang bentahe pag made in China kumpara sa ibang bansa?
Ah, para sa akin tindera, ano, mas mura eh.
Ang mga mamimili naman, iba-iba ang taste.
Pag namimili ka ba, particular ka ba kung anong bansa gawa yung produkto?
Ay, hindi na ako na ano, basta kung ano na lang yung ano, binibili ko.
Ah, ah, pag may nakita kayong produkto, hindi nyo na tinatanong kung saan gawa?
ah. Oo, kung saan gawa.
Pag bumibili po ba kayo, particular kayo kung anong bansa ang gumawa? Kung made in, ganyan?
Eh, kasi itong binibili lagi namin, mga made in China lang itong binibili namin para mura.
Sa Facebook page ni Salceda, may mga umaayon sa panawagan niya. Tutol naman dito ang isang eksperto sa China-Philippines relations.
Hindi makakatulong yung gano'n, ano. Yung ganyang klaseng issue kasi na territorial disputes sa lahat ng bansa at sa kasaysayan, mahirap talaga resolbahan yan. No? Uh, at mas maganda kung, uh, although mahalaga ang public opinion, wag nating hayaan na yung public opinion ang mag, mag-define nung magiging proseso.
Ang Malacanang naman dumistansya sa panawagan ni Salceda.
It's not administration policy, Mia. Our position is that we would uh, prefer a peaceful settlement to the resolution in this matter.
Tina Panganiban Perez, G M A News.